Hey, what's up mga boss? Magandang araw sa lahat. So yun, ang unit natin is Toyota Noah. Yan, pinasirit na natin yung dugo ng radiator dahil, dahil nag-overheat ang unit na to dahil sa sirang radiator. At alam ko marami ang makukuha nyo sa video na to. Yan, kung makikita nyo ang radiator, yan, nagli-leak siya ng kanyang coolant. At yan yung dahilan na nagkulang siya ng coolant at nag-overheat yung engine. At dito, titignan natin mabuti kung saan siya nag-leak. Ayan, so kung makikita nyo dito mga boss, may konting crack siya. At lumalabas lang ang coolant dyan mga boss kapag umiinit na yung engine. Dahil alam naman natin, increasing of temperature, increasing also of pressure. Kaya kapag malamig pa yung engine, hindi mo siya makikitang magli-leak. At dito may nakita pa tayong isang problema, yung kanyang radiator cap, ang kanyang vacuum relief valve, makikita niyo yung plastic side niya is basag na. So, isa rin daw sa mga dahilan kung bakit magli-leak yung pressure ng ating cooling system. At may iba-iba namang disenyo ng radiator cap. Ito is plastic yung tip, so same material as ginagamit sa radiator. So pwede rin natin itong gawing reference. Kung marupok na ang tip nito, is syempre yung radiator, marupok na rin yung upper tank niya. At dito hindi na tayo magpapalit ng thermostat dahil bago naman ang thermostat nito dahil pinalitan na daw sabi ng may-ari. At since marami yung nagtatanong sa atin, Idol, paano ba mag-flushing ng coolant? Paano ko kasing magpalit ng coolant? At gusto ko ma-flushing talaga lahat ng coolant sa engine. So ito yung gawin yung reference mga boss kung magpapalit kayo ng coolant para ma-flushing nyo lahat. Huwag mo munang paandarin yung engine, bunutin nyo muna yung hose na pag-iiksitan ng ating coolant bago mo paandarin. At kapag binunot mo ang hose na to mga boss na nangga galing sa engine, hindi lalabas ang coolant dyan lalo na kapag malamig pa yung engine. May dalawang paraan tayo na ituturo. Pwedeng tanggalin mo yung thermostat nito para lumabas yung tubig dito kahit na malamig pa yung engine. Pero medyo mahirap to lalo na sa mga hindi accessible yung thermostat. So ang ikalawa namang paraan mga boss, ito yung pinakasimple. Kung nakikita nyo ang hose na to, ito yung sa bypass niya. So dyan always nagsisirculate yung coolant kahit na malamig pa yung engine. Kaya yan yung bubunutin nyo at dugtungan nyo ng hose na kasya dyan para dyan mag-exit yung coolant na galing sa engine. So pagkatapos nyan mga boss, pwede nyo takpan itong radiator. Ayan, so pwede rin dyan nyo ilagay yung hose, tapos balik nyo yung hose na galing sa engine. So nakadepende na yun sa inyo mga boss. For example, tatakpan natin to, tapos kukuha tayo ng hose sa gripo. Ayan, so diyan natin ilalagay, lagyan nyo ng basahan para sumakto siya at hindi mag-leak yung tubig, para siya yung magsusupply ng bagong tubig patungo sa ating cooling system. At the same time, mag-i-exit naman sa binunot natin ng hose sa cooling system habang nakaandar yung makina para maubos talaga, flushing talaga yung lahat ng coolant na nasa engine. So ikaw na rin mag-decide kung ilang minuto mo siya ipa-flushing. At pagkatapos mo siya i-flushing mga boss, so i-drain mo yung tubig sa radiator kasi tubig na yung laman. Tapos ibalik mo yung hose. At dahil na-flushing na natin yung coolant at tubig na ang laman ng engine, so ang next mong gagawin is magsasalin ka ng coolant, punuin mo lang yung radiator at huwag niyong kalimutan na i-bleed yung hangin sa cooling system mga boss na gagawin natin mamaya. So balik muna tayo dito bago tayo mag-bleed. Ayan, kung makikita ninyo ang radiator na to, ito yung tinanggal natin. At dito makikita natin yung crack niya kung saan nagli-leak yung coolant at nagko-cause ng overheat. So alam niyo ba mga boss, itong mga plastic type na radiator, yung upper tank ang unang nasisira. Sa kadahilanan na ang mainit na coolant na galing sa engine ay doon unang lalapat sa upper tank at pupunta siya dito sa lower tank. Medyo nag-cool down na siya dahil dito sa mga fins niya. Kaya normal talaga na unang bibigay ang upper tank. Marami namang klase ng materials ang ginagawa ng radiator. Isa na yung brass na pinakaluma at yung aluminum na ginagamit sa mga D A sixty-four. At hindi ko alam kung ano ang purpose ng mga manufacturer, bakit finish out nila ang brass type na napakatibay nun. Masisira na lang yung sasakyan mo, hindi pa sira yung radiator mo. At siguro para sa akin is marketing strategy nila to dahil after seven to ten years ay tiyak bibigay na yan, lalo na araw-araw mo ginagamit ang sasakyan mo. At ito rin ang isang maipapayo ko sa inyo mga boss, kapag luma na inyong sasakyan at hindi mo alam yung kondisyon ng inyong radiator, lalo na kapag plastic type siya, yung upper at saka lower tank, subukan nyo bunutin ang hose.
hose na nakakabit sa upper tank ng radiator at tignan nyo kung ganito na ang kanyang forma, may mga cracks na siya. So mas maigi, palitan nyo na ang buong radiator or magpagawa kayo ng stainless na upper tank. Pero dito sa Japan, since andito yung mga manufacturer, so merong available na upper tank. Yan, at tapos na natin ikabit yung radiator. So naikabit na natin yung lower hose at upper hose at yung mga fan. Yan, yung mga connections yan, wirings, so goods na lahat. At ngayon magsasali na tayo ng coolant para mableed na rin natin yung cooling system. At ang na-drain pala natin na coolant is almost four liters. So ang idadagdag natin is two liters ng coolant. Tapos tubig na ang two liters. Yan kasi ang standard na proportion ng coolant at saka tubig. At ito yung ginagamit namin sa shop mga boss. Ayan, so ito yung pang-bleed namin ng hangin ng cooling system. So kung wala kayong ganitong imbudo, mag-cut kayo ng tsinelas tapos sakto dyan sa radiator neck, tapos butasan nyo sa gitna at bumili kayo ng murang imbudo dahil not necessary talaga na bumili ka ng mamahaling tools para dyan. Since marami naman akong video na tutorial sa pag-bleed ng ating cooling system, dito is i-review lang natin kung ano ang gagawin. Sa ating imbudo is tubig lang yung nilagay natin dahil sa kadahilanan na kapag nag-circulate na yung coolant, kapag uminit na yung engine, is malalaman natin dahil magkakaroon yan ng kulay ang tubig na nasa imbudo. At yan, nakikita nyo mga bubbles, yan yung dapat natin tanggalin sa ating cooling system dahil magkukuss yan ng overheat or high temperature. So dito sa shop namin sa Japan, hinahayaan namin umandar yan ng thirty minutes to one hour or until wala na talagang bubbles na makikita. At sa radiator naman, kapag umandar siya ng dalawang beses is goods na yan. So that's it mga boss, sana may nakuha kayo. Thanks for watching at God bless sa lahat. See you at the next video.